Sa nakaraang episode, nakilala natin si Yuya, isang batang lalaki na binubuli sa buong buhay niya. Ngunit pagkatapos na mailigtas ang isang batang babae, at matuklasan ang isang misteryosong pinto na humantong sa ibang mundo, nakahanap siya ng isang bahay na dating pagmamay-ari ng pinakamalakas na sage. Natalo niya ang ilang halimaw gamit ang mga maalamat na armas na iniwan ng sage, at nag-level up ng higit sa 200 beses, na naging sanhi ng ganap na pagbabago ng kanyang katawan. Nagsimula siyang pumasok sa prestihiyosong Osei Academy, kung saan nakipagkaibigan siya sa unang pagkakataon. Habang ginalugad niya ang kabilang mundo, iniligtas niya ang prinsesa na nagngangalang Lexia, at nag-ampun siya ng isang Black Fenrir na nagngangalang Knight. Nadiskubre niya ang isang misteryosong kuweba, kung saan nakita niya ang bangkay ng sage pati na rin ang isang libro na kanyang naiwan. Habang binabasa niya ang libro, natutunan ni Yuya kung paano gumamit ng mahika, at inilipat ng sage ang kanyang mahiwagang circuit sa kanya. Nagpapatuloy ang kwento sa normal na mundo nang bumalik si Yuya mula sa ilog kasama si Kaide, at nakita nila si Rin. Tinanong sila ni Rin kung kumusta ang adventure nila, at kung hindi ba ito masyadong nakaka-stress, habang sinasabi sa kanya ni Yuya na nagawa naman nilang makahuli ng isda. Sinabi ni Kaide sa kanya na wala silang anumang pakikibaka dahil nag-iisang hinuli ni Yuya ang lahat ng isda sa ilog gamit lang ang kanyang kamay. Lumapit siya sa balde ng isda para makita ang dami ng isda na talagang nakuha ni Yuya, at laking gulat din niya. Siya ay nagkomento na tila siya ay may maraming pisikal na lakas, sa parehong paraan kung paano niya ipinakita ang kanyang pisikal na lakas sa kanilang physical class. Nakita ni Yuya na nakahandusay sa lupa ang kanyang huling teammate, si Akira. Tinanong niya si Rin kung ano ang nangyari kay Akira at kung ang kanilang misyon ay napakahirap kaya nag-collapse si Akira, ngunit sinabi ni Rin sa kanya na dapat nilang iwan si Akira ng ganoon dahil sinusubukan ng bata na magpahinga. Sigaw ni Akira kay Rin, sinabi niya sa ibang teammates na si Rin ang gumawa sa kanya kung bakit ganoon siya, at siya ang dahilan kung bakit siya mahina. Sa kabilang banda, nakakagulat na tinanong siya ni Rin kung buhay pa ba siya. Sinabi ni Akira sa kanyang mga kasamahan na ang lahat ay maayos, hanggang sa sinimula nila ang kanilang misyon sa pamamagitan ng pagpili ng lahat ng magagamit na mga gulay. Nagpatuloy ito hanggang sa ipadala siya ni Rin upang mamulot ng gulay sa bangin, at pagdating niya doon, nakakita siya ng makamandag na kabute at nagkamali siyang kumain nito, at ginamit din siya ni Rin bilang bitag sa isang oso. Hindi man lang siya pinapansin ni Rin, tsaka, mas interesado si Yuya sa kalagayan niya sa pagkain niya ng mga lason na kabute. Ipinaalala niya sa kanya na sinabi ng guro sa kanila na ang mga nakakalason na mushroom ay maaaring pumatay, at tinanong si Akira kung siya ay maayos. Sarkastikong sinabi ni Akira sa kanila na magiging maayos siya kung ang lahat ng kanyang mga kasamahan sa koponan ay maayos. Hindi interesado si Yuya sa palusot na iyon, agad niyang pinuntahan si Akira at sinubukan siyang suriin. Tinanong niya si Akira kung maayos ba siya, at ginagamit niya ang kanyang mahiwagang mga mata upang makita kung may panloob na mali kay Akira. Ang kanyang sistema ay nagpapakita sa kanya na si Akira ay maayos, siya ay nakarelax, at sinabi niya kay Akira upang matiyak na hindi niya ilalagay muli ang kanyang sarili sa panganib at dapat ding magpahinga. Laking gulat ni Akira na may nagmamalasakit sa kanya, sinigaw niya ang pangalan ni Yuya at sinubukan siyang yakapin.
Napagpasyahan din ng mga batang babae na sa panahon ng pagsusulit sa field, gagawin nila ang kanilang makakaya. Nagkita ang team sa kanilang tent, at tinanong ni Yuya si Rin kung ano ang nakuha nila ni Akira. Pumunta sila sa mesa ng mga gulay, at laking gulat ni Yuya na ganoon karaming gulay ang nakuha ng mga kasamahan niya. Pinuri niya ang kanilang trabaho, at habang nagtatalo sina Akira at Rin kung sino ang pinakamahusay na gumawa sa field mission, ginagamit ni Yuya ang kanyang mga mata upang suriin ang mga gulay at pati na rin ang kanilang mga pangalan para malaman niya kung alin ang nakakain at alin ang lason. Pagkatapos suriin, inalis niya ang mga nakakalason na gulay, at siya ay walang pakialam sa itim na truffle at Japanese yam dahil hindi niya alam ang tungkol sa mga ito. Nagpasya siyang tatanungin nila ang mga guro kung lason ang mga gulay o hindi. Tinanong niya ang kanyang mga kasamahan kung sino ang magluluto ng pagkain, at nagkaroon ng katahimikan sa pagitan nila. Wala ni isa sa kanila ang handang gampanan ang ganoong responsibilidad, kaya ngumiti siya sa kanila at sinabing pumunta silang lahat sa bulwagan, at ipakita muna sa guro ang kanilang gulay bago sila magpasya kung sino ang magluluto ng pagkain. Dumating sila sa bulwagan at habang hinihintay niya ang kanilang teacher na si Sawada, nakita niya si Cory. Tinawag siya nito at naglakad para salubungin siya. Binati niya ito ng buong ngiti at tinanong siya kung nag-e-enjoy ba siya sa kanilang field mission. Inamin niya na nag-e-enjoy siya pero mas pipiliin daw niya kung hindi ito isang misyon kung saan kailangan nilang pakainin ng hiwalay ang isa't isa. Pinapakalma niya siya, at lahat ng ito ay dahil gusto ng guro na matuto silang mabuti, at nasisiyahan siya sa misyon kahit papaano. Tinawag siya ng kanyang mga kasamahan sa koponan at nagpaalam siya kay Yuya at pinuntahan ang kanyang mga kaibigan. Pagkaalis ni Cory, tumakbo si Akira para salubungin si Yuya. Laking gulat niya na si Yuya ay kaibigan ni Cory, at sinabi ng kanyang mga kaibigan na sina Shingo at Raya, na tama ang mga chismis tungkol dito. Tinanong niya si Yuya kung ganoon ba siya ka-close kay Cory at sinabi niyang gusto rin niyang maging kaibigan si Princess Cory. Laking gulat ni Yuya na tinawag ni Akira na prinsesa si Cory, dahil hindi niya alam na prinsesa ito. Kaya ipinaliwanag ni Rin na technically, si Cory ay anak ng chairman ng kanilang paaralan, ibig sabihin ay isa siyang prinsesa sa kanilang paaralan. Ang kanyang masayang ngiti, at maganda at palakaibigang personalidad ang iba pang dahilan kung bakit siya tinatawag ng mga tao na prinsesa. Maya-maya, dumating ang kanilang teacher na si Sawada, tinitingnan niya ang lahat ng kanilang mga gulay, at masaya siya sa kanila. Sinabi niya sa kanila na hindi lamang sila ang nagdala ng pinakamataas na gulay, ngunit sila rin ang nag-iisang pangkat na walang lason na gulay. Natutuwa siya na sa kanilang mahusay na trabaho, tiyak na makakakuha siya ng bonus sa paaralan. Sinabi niya sa kanila na nadagdagan nila ang kanyang pagkakataong makakuha ng bonus, ngunit hindi sila maaaring tumigil doon dahil ang kanilang pagluluto ay mamarkahan din. Nakikiusap siya sa kanila na tiyaking masarap ang pagluluto nila ng pagkain. Tinanong niya kung sino ang magluluto, at lahat ng iba pang miyembro ay nakaturo kay Yuya. Atubili niyang tinanggap ang responsibilidad, at nang sabihin nila kay Sawada na siya ang magluluto, niyakap siya ni Sawada. Nakiusap siya sa kanya na dapat niyang gawin ang lahat ng kanyang pagsisikap sa pagtiyak na ang pagkain ay mahusay na ginawa dahil ang kanyang bonus ay nakataya. Naiinis siya sa kanyang makasariling intensyon at nagmakaawa sa kanya na magpanggap man lang siya na parang nagmamalasakit siya sa kanila at hindi ang kanyang bonus, ngunit wala siyang pakialam.
Bumalik ang team sa kanilang tent para magluto. Sinimulan ni Yuya ang paghiwa ng isda bago niya ihanda ang gulay. Nagsisimula siyang magprito ng kanyang isda, at sa huli, ang mesa ay napuno ng pagkain at mga side dishes. Nang matapos ay pinagsilbihan niya ang kanyang mga kasamahan na nakatingin sa pagkain. Sigurado silang magiging napakasarap ng pagkain. Gayunpaman, nang sila ay kumuha ng unang kagat, sila ay hindi makapagsalita. Si Sawada at dalawa sa kanyang mga lalaking guro ay naglalakad sa kanilang toldo nang makita nila ang tambak ng pagkain. Interesado din sila, nagtanong si Sawada kung pwede ba silang tumikim, pinayagan naman sila ni Yuya. Kumuha sila ng isda, at nang kinagat din nila ito, hindi sila makapagsalita. Pakiramdam ni Yuya ay naghanda siya ng mga basura, nakikiusap siya sa kanila na magkomento, at lahat sila ay nagsisigawan na ang pagkain ay napakasarap. Sinabi nila sa kanya na ito ang pinakamahusay na pagkain na kanilang nakain sa kanilang buhay, at lahat sila ay pumasok sa negosyo ng pag-ubos ng pagkain. Pagkalipas ng ilang minuto, ang kaninang napuno na lamesa ay nagiging walang laman. Ang lahat ng mga plato ng pagkain ay bumalik sa pagiging mga plato lamang, at sila ay labis na nabusog. Naging emosyonal si Sawada, tinanong niya si Yuya kung gusto niya itong pakasalan. Nagulat ang lahat ng nasa mesa, biglaan ang tanong, at iniisip nila kung seryoso ba siya o nagbibiro. Ipinaliwanag pa niya na sa kanyang paglaki, mas naging interesado siya sa kanyang pagsasaliksik at sa kanyang kasiyahan kaya wala siyang oras para sa mga lalaki. Hindi siya marunong magluto o maglaba, at pagod na rin siya sa pagiging single. Sinabi niya na ang dahilan kung bakit siya pumunta sa field trip na iyon ay dahil gusto niya ng bonus, ngunit hindi niya alam na makikilala niya ang pinakamagaling na kusinero na higit na mahusay magluto kaysa sa sinumang tao na nakilala niya doon. Tinanong niya ulit si Yuya kung gusto niya itong pakasalan. Sa puntong ito, lahat sila ay nagprotesta. Pinaalalahanan ng guro si Sawada na hindi maganda tingnan na gusto niyang pakasalan ang kanyang estudyante, at sinabi pa sa kanya ni Kaide na may ilang dahilan kung bakit hindi niya maaaring pakasalan si Yuya, at hindi siya papayag sa pagsasama. Nagtataka si Yuya kung ang dahilan ng lahat ng pagtutol sa pagsasama ay dahil napakasama niyang tao. Sa huli ay nagsalita siya, sinabi niya kay Sawada na ang kanyang kahilingan ay masyadong biglaan. Nagkomento siya na siya ang kanyang guro, at hindi niya itatanggi na siya ay isang mahusay na guro. Bago niya matapos ang kanyang pahayag, tumalon si Sawada sa kanya at ipinatong ang kanyang ulo sa kanyang dibdib. Nagmamakaawa ang lahat na palayain siya, at nahihirapan din siyang huminga. Sa huli ay itinaas niya ang kanyang kamay na parang isang taong halos mamatay, kaya sinabi ni rin kay Sawada na si Yuya ay nakakakita ng langit. Sa kalaunan, pinakawalan ni Sawada si Yuya, na nagsasabing nakikita na niya ang langit sa katotohanan. Pagkatapos ng mahabang araw, nag-teleport si Yuya sa kanyang tahanan para makipagkita kay Night. Binabati niya ang kanyang alaga, bagamat sinabi niyang aalis siya sa lalong madaling panahon upang sumama sa kanyang mga kasamahan, agad niyang sinimulan ang paghahanda ng hapunan ni Night. Pagkatapos niyang maghanda, nakita niyang nagsasaya si Night sa pagkain. Nagkomento siya na masaya siyang magpasaya ng mga tao, at talagang masaya siya sa tuwing nasisiyahan sina Kaide, Sawada, Night, at iba pang mga tao sa mga pagkain ginawa niya para sa kanila. Mabilis ang oras, at kailangan niyang bumalik sa field trip para maligo, kaya umalis siya sa kanyang tahanan.
Sumama siya sa kanyang mga kasamahan sa banyo, at napansin niyang lahat ng mga estudyante ay nakatingin sa kanya. Tinanong niya si Akira kung bakit nakatingin sa kanya ang lahat, at tinanong siya ni Akira kung hindi niya nakikita na iba ang pagkakabuild ng katawan niya. Tinanong niya siya kung bakit siya nasa Going Home Club gayong kahanga-hanga ang kanyang katawan, at sinabing dapat siya ay nasa mga club kung saan maaari niyang gamitin ang mga ganoong katawan. Sinabi ni Akira na ito ay pandaraya na mayroon siyang kahanga-hangang katawan habang siya ay wala. Naligo din ang mga babae, agad-agad, tinanggal ni Kaide ang kanyang damit, at hinimas-himas ni rin ang kanyang dibdib. Sinabi niya na ang kanyang dibdib ay malaki, at ito ay pandaraya para sa ibang mga estudyante. Dumating din si Cory kasama ang kanyang mga kaibigan, at tinawag ni rin si Kaori upang makita kung gaano kalaki ang dibdib ni Kaide. Naiinggit si Cory at ang iba pang mga estudyante, tumingin sila sa kanilang dibdib at nakita kung gaano ito kaliit, at iniisip nila kung ano ang nangyayari. Tinukso ni Rin na hindi kasing laki ng dibdib ni Teacher Sawada ang kanyang dibdib. At ibinunyag nila sa iba na pagkatapos kumain ng pagkain ni Yuya, hiniling ni Sawada kay Yuya na pakasalan siya. Sinabi ni Kaide kung gusto ni Yuya ang dibdib, gugustuhin din niyang ilagay ang kanyang ulo sa kanyang sarili, dahilan upang tanungin siya ni Cory kung gusto niya si Yuya, ngunit itinanggi niya ito at sinabing hindi, bagaman ang katotohanan ay halata sa lahat. Bumalik sila sa kani-kanilang tent para matulog. Nang gabing iyon, may lumitaw na oso sa kanilang tolda at kinuha ang halos lahat ng kanilang mga gulay. Kinaumagahan ng magising ang mga estudyante, napansin nilang hinalughog ang kanilang tent. Iniisip nila kung ano ang maaaring nangyari, lalo na't hindi naapektuhan ang kanilang mga personal na gamit. Nagpasya silang bumalik sa kagubatan at maghanap ng almusal, bagaman nag-aatubili si Akira na pumunta. Nakatayo siya doon, halos umiiyak, ngunit hindi niya masabi sa kanyang mga kaibigan kung bakit. Nag-aatubili siyang sumunod sa kanila, at sa kagubatan, napansin niya ang ilang mga palatandaan at mga sirang puno. Napansin ni Yuya na siya ay parang iba at pinuntahan siya. Napansin din ni Yuya ang mga palatandaan, ngunit bago nila binalaan ang mga batang babae, ang oso ay lumapit sa kanila. Agad silang tumakbo palabas ng kagubatan habang hinahabol sila ng oso. Ang mga guro ay nagtuturo sa kanila na dapat silang makahanap ng isang harang, at sila ay tumakbo patungo kay Sawada, na nagtutulak sa kanila patungo sa harang. Habang sinusundan niya sila, nadapa siya, at ang oso ay lumakad patungo sa kanya. Lumingon si Yuya at nakitang nasa panganib si Sawada. Tumakbo siya roon at hinawakan ang oso. Nilalabanan niya ang oso at pinabagsak ang oso. Habang bumagsak ang oso, pinahahalagahan siya ni Sawada sa pagligtas sa kanya. Sinabi niya bilang kanyang guro, dapat siyang magalit sa kanya dahil sa pagtataya ng kanyang buhay, ngunit dahil iniligtas siya nito, hahayaan niya ito. Tinanong niya ito kung ano ang gusto niya bilang kapalit at kung gusto niya siya. Tinanggihan niya ang alok, kaya sinabi niyang susubukan niya muli sa susunod. Nagtataka sila kung ano ang dapat nilang gawin sa oso, at tumawag si Cory sa autoridad, at nagpasya silang gawin ang oso bilang bantay ng kanilang paaralan. Natapos ang field trip, at umuwi na sila. Si Yuya ay bumalik sa kabilang mundo, at iyon ang parehong araw na makikipagkita siya sa hari. Pumunta siya sa kagubatan upang salubungin si Prinsesa Lexia at ang kanyang mga bantay, at sa kanyang paglalakbay, nakakita siya ng ilang halimaw.
Iniisip niyang lalapitan nila si Lexia, kaya hinarap niya ang mga ito. Pagkatapos makipaglaban sa boss, nakakuha siya ng helmet bilang kapalit. Isinuot niya ang helmet para salubungin si Lexia at ang mga bantay nito. Pagdating nila, hiniling nila sa kanya na pumasok sa karwahe upang maihatid nila siya sa hari, at sinabi niya sa kanila ang tungkol sa kanyang kasama, si Knight. Bago siya magsalita, tumakbo si Knight kay Lexia at bumagsak ito, na halos magdulot ng aksidente. Pinutol ni Yuya ang puno na maaring tumama sa kanila, at napagtanto niyang may nag-target kay Lexia, at iniligtas siya ni Knight. Pumunta siya sa kagubatan upang hanapin ang assassin. Inatake niya ang assassin at nalaman niyang si Luna iyon, nagulat siya. Tinanong siya ni Lexia kung kilala niya si Luna, kaya umamin ito sa kanya at nakiusap na iuwi niya si Luna at pagalingin, dahil hindi niya iniisip na masama itong tao. Tinanggap ni Lexia ang ideya at hiniling din na sundan siya. Gayun din, ang kanyang mga mandirigma ay nag-aalala tungkol sa kanya, dahil siya ay nag-iisa. Nang matagpuan sila ay sinabi niyang bibisita sila sa bahay ni Yuya. Habang karga si Luna ay nag-teleport sila sa bahay ni Yuya. Nais din malaman ni Lexio kung bakit nakipagsapalaran ang babaeng ito at kung bakit siya inaatake, at kung ano ang kaugnayan ni Yuya at Luna sa isa't isa. Gamit ang teleportation magic, nakarating sila sa bahay. Nilagay niya si Luna sa kama, at hinanda niya ang sarili upang sagutin ang mga tanong ni Lexia. Dinadala nito ang pagtatapos ng episode. See you sa next video. Mag-like at mag-subscribe para updated ka sa bagong videos.